Para mga guys, naday ko tuon diri mga guys. Mga guys. Ay, mga guys, nanglimpyo si Nonoy mga guys.
Uy!
Ay mga guys.
Hala.
Nonoy.
Delikado.
Na.
Oh.
Mao na si Nonoy ka guys. Nanglimpyo tayo mga guys.
Wa pa may sweldo ah.
Mga guys. Na, mao si Nonoy mga guys.
Kare, si kare Bongbong.
Oh, arte si
Bongbong.
Bongbong mga guys.
Si Bongbong Marcos oh.
Ayan. Ayan, si Bongbong Marcos. Mga guys.
Guys.
Ha? Ayan.
Uy.
Ari si Nonoy mga guys ha. Hatbat mga guys. Ayan mga guys.
Oh, wa pa ko bayad sa utang ah.
Ayan. Ayan mga guys. At pupuntahin ko muna yung dalawang lalaki.
<laughs> Dalawang nanabi.
Si Katang at saka si Dundun. Hindi pa nakapagbayad mga guys. Ayan. Dito na ako mga guys. Pupuntahan ko muna. Op. Sabihin ko muna si Kuya.
Asa na may imong cellphone? Guba man nimo, no? Guba niya.
Yain masila ni Katang Dundun. Ay, naman ta? Ako ba? Dapat jalan sila. Mga guys, pupuntahin ko muna ito. Doon. Ayan. Ayan. Ito yung tinatrabaho nila mga guys. Ayan. Ito mga guys. O, kita ko sa inyo. Ayan. Ayan mga guys. Ayan. Sa inyo mga guys. Sira ko muna to. Mga guys, sige. Puntahin ko muna yan. <clears throat> What's your name? What's your name? What's your name? Oh. Lumikon inside. Oh, diretso lang mga guys. Yan ang yung aso mga guys. Hello. Ayan. Mga guys. Ayan, magpakita sa camera mga guys. Ayan, silumpating mga guys. Yan. Oh, yan. Ah, ano yan. Mga guys, silumpating. Mga guys. Ah, hindi nyo nakita mga guys ha. Ayan mga guys. Hintayin ko muna yung dalawa. Guys. Mga guys. <clears throat> Yan. Mga guys. Mga yan. Woo. Ayo.